Nakaraan kasi meron yung mga taga Marawi na ano yung AFP, meron silang ewan ko AFP ba yun or PNP, yung nagpakita ng mga muka nung di umano eh perpetrators, nung mga gumawa nung kahindik-hindik na krimen na yan. O, tinitingnan natin, tinititigan natin yung mukha, pinakalat pa natin yung mga pictures na yun. I posted it in my social media for ano how many consecutive days. And then ngayon may nahuli sila. Tapos tinitingnan ko yung mukha naman nitong mamang ito. At saka yung mukha nung pinakita nilang picture, parang ang layo-layo naman. But anyways, if this is indeed a good intel at itong nahuli nila ay talagang ito yung gumawa, aba eh, maganda yan. Oh, kaya tingnan natin mga bossing itong balitang ito and congratulations na rin doon sa mga otoridad natin kung talagang ito yung kriminal na yan. Baka naman memya, fall guy na naman yan. Pero let's just assume that this is the right person, this is the suspect talaga, at ito talaga yung gumawa. So, congratulations. So, ito, pakinggan natin itong balita.
Ay inaresto ng suspect sa pagsabog sa Mindanao State University na ikinasawi ng apat na katao.
Susi rin ngayon ang CCTV kung saan kita ang pagpasok ng dalawang lalaki na may bitbit na bag sa crime scene pero lumabas na wala ng dala.
Isa sa kanila ang nagtanim ng bomba ayon po sa mga saksi. Magkaibang set naman ng mga suspect ang pinangalanan ng AFP at PNP. At nakatutok si Chino Gaston.
Sospek sa pagpapasabog sa gym ng Mindanao State University ang nakaitim na hoodie na pabalik-balik doon nitong December 3. Gayon din ang kinita niyang nakaputing long sleeves na may bitbit na itim na bag pasado alas 7 ng umaga. Bitbit pa kasi ng huli ang bag nang magkasunod silang pumasok sa gym pero wala nang bitbit nang lumabas. Alas 7:12 naman ng umaga, nangyari na ang pagsabog. Ayon sa mga saksi, ang nakaitim na hoodie ang nagtanim ng bomba sa loob ng gym habang isinasagawa ang isang Catholic Mass sa loob. Pero sa ngayon, may dalawang magkaibang set ng sospek ang AFP at PNP. Sospek na ng AFP ang isang nagngangalang Jafar Gamo Sultan at isang alias Omar.
Ba't ganun? Magkaiba ng suspect ang AFP at PNP. Anong klase yan? Anong klase yan? Yung AFP at yung AFP sinasabi ito yung muka nung nakaangkas. Ito yung muka nung driver. Tapos yung PNP sinasabi ito yung driver. Ito yung angkas. Ito na, nahuli na.
Kaya nga sabi ko, bakit iba? Mahaba yung buhok doon sa isang picture. Yung isa naman mukhang busog na janitor fish. Pero bakit ito, yung nahuli nila, ang layo doon sa itsura ng mga pinakikita nila. Alam ninyo, nung nakaraan, doon sa kaso ni Johnny Walker, yung kay Johnny Walker dyan sa may Misamis, yung pinatay na broadcaster sa kanyang bahay. Alam ba ninyo mga bossing na <laughs> hanggang ngayon yung nahuli nila na suspect, hindi pa nila pinakikita? Hindi ba meron silang cartographic sketch? Hindi pa. Parang hindi na cartographic yun eh. Pero digital sketch nung suspect, kamukha <laughs> nung hepe. Kamukha nung RD, nung regional director. Walang June na yan. Hanggang ngayon hindi pa, wala pa nangyayari sa kaso, hindi pa nakikita. Hindi pa nila pinakikita kung sino yung pumatay dun. Hindi natin malaman. So eto na naman sa Mindanao, Diyos ko po, baka naman naghahula-hula na naman kayo, ha? Baka naman gusto niyo lang naman pagpasikat, tas tapusin na naman ang maaga yan. Masabi na case closed na naman yan, tapos wala na naman mangyayari dyan. Ay, Diyos ko, happy birthday ha, Connie Mendoza. Anong handa mo? Ba't hindi naman nakarating dito yung handa mo? Ang lapit-lapit ng Maynila sa Cavite. Pero happy birthday sa iyo ha. Sana ay lasing ka na. O, sige, tingnan pa natin tong balitang are. Loko-loko tong mga to ha.
Si Sultan, hinuli na nitong December 6 sa Barangay Dulay Proper, Marawi City ng pinagsanib na puwersa ng Task Force Marawi ng AFP at Marawi City Police.
This development shows the seriousness of the government through the law enforcement bodies to identify and arrest those behind the bombing incident.
Hindi, wala pang recant-recant. Break na rin kasi ito nahuli pa lang, hindi pa ito umaamin. Ay, Diyos ko po, sabi nga, ayun na, Ninong Randel, kamusta ka naman? Ano nang balita sa iyo, ha? Ninong Randel, magandang gabi sa iyo, ha? See you in Japan. Oh, ano na, total, wala naman akong katabi. Eh, tayong dalawa magtabi, ha? Jelly Binat, oh, magandang gabi sa iyo. Oh, sige, tuloy natin to. Pero ba't ganun? Mas nauna pang makahuli ang AFP kaysa sa mga polis. Oy, tandaan nyo ha. Ito hindi naman sa pag-ano ha. Kung titingnan lang natin yung nangyari dyan sa Negros Oriental. Mga sundalo din ang nakahuli dun sa 10 ah. Dun sa 10 mga suspect di umano, bumaril di umano sa may mister ni Janice Degamo. Sundalo rin ang nakahuli dun. And then, nagsipag-recant yung mga yun after how many months?
So hindi natin alam ha, kung gaano ka-accurate ang intel din ng ano ng mga kasundaluhan natin ha. Pero ayun nga ang nakahuli sa Oriental, Negros Oriental sundalo, palpak yung mga suspect. Hindi natin alam kung kasi kung sa pulis ang lumabas yung long hair tas ang nahuli ng mga sundalo ay short hair. O sinong totoo dun sa mga yan?
And at the same time to prevent another incident of like this.
Mga sospek naman ng PNP sina Kadapi Membesa alias Engineer at Arzani Membisa
Dalawa yung suspect ng PNP, isa long hair na mukhang ano pa, ginamitan pa ng AI, yung ng filter yung kanyang picture, tapos yung isa, yung engineer daw. So ano na to? So ang sinasabi ng AFP, ito yung nahuli namin. So yung sa PNP, ano yun? Joke time? Anak ng tinapay naman. So kung sino yung unang makahuli, yun na yun? Anong klaseng ano to? Anong klaseng mga otoridad meron tayo sa Pilipinas? Nantoko, parang sinasabotahin nyo naman yata talaga yung bansa natin para pumasok yung ICC na yan eh. Diyos ko po. Hindi ko maintindihan. Hindi natin alam kung saan tayo lulugar. Oh, kung saan ba tayo maniniwala? Ano, akala ko ba unity? Parang wala naman kayong coordination, walang unity. Akala ko ba whole of the nation approach? Ano yung whole of the nation approach nyo? Kanya-kanya ng investigasyon tapos <laughs> kung sino yung unang matapos, yun ang panalo, ganun? Anak ng toklay naman talaga tong mga otoridad natin. Hindi mo na maintindihan kung sino ba talaga ang ano, nagsasabi ng totoo sa mga ito.
Isa alias Lapitos. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr., patuloy ang pagtugis
Isa pa to. Isa pa, sino tinutugis yung international entity na sinasabi mo? Kasi tingnan mo ah, tingnan mo. O, nagsalita sila ng presidente. Well, alam naman natin na yung information ng presidente nanggaling dito. Eh, bilyonaryo. Ngayon, itong bilyonaryong to, nagalit na galit sa China, yung pala may negosyo rin sa China, sabi ni Sas. Itong mamang ito, ang sabi niya, kakapasabog pa lang, kinaumagahan, nagbigay na ng statement na international daw entity yung may kagagawan. Kung international ang gumawa niya, sumabog yung buong lugar na yan. Pero nung nakita, kasi hindi mo pa tinitingnan yung pampasabog, eh, nagsasalita ka na. Nakita nila yung pampasabog, improvise, mga mortar yung ginamit, mga RPG. So ibig sabihin, low budget. Kapag ka international, high, malaki budget noon, gagamitan nila ng mga cellphone, cellphone yan. Parang itong ginamit doon sa Marawi, ewan ko, parang labintador yata ito eh. Kasi wala daw siyang trigger. Kumbaga talagang parang sumabog na lang, gano'n. So, hindi natin alam kung meron mitya, sinindihan, tapos tumakbo palabas yung mga ulupong. Tapos pagsabog, ayun. Eh, itong sinasabi nito, meron daw international na entity, yun din ang pinarating na sa presidente. Nag-speech yung presidente, yun din ang sinabi. Tapos kinaumagahan, nagsasalita din yung AFP. Hindi yata na ipag-usap sa kanila, sabi kagad, parang yung Maute, yung isang grupo ng Maute yung gumawa. Oh. So tapos ayun, naglabas din ng PNP. Sabi ng PNP, itong nakaangkas, sa parehas yung video na pinagbasihan nila eh. Itong nakaangkas ay ito yung itsura, long hair. Oh, ito naman. Kasi kung makikita mo dun sa video ha, na naglalakad palabas yung nakaputi, hindi naman mahaba ang buhok nun nakaputi eh. Ang maikli yung buhok, hindi naman siya mukhang long hair eh. So, yung sa picture, long hair, hindi ko lang alam kung nagpagupit na. But anyways, naglabas din ng PNP ng kanilang mga suspect. Tapos ang sundalo may nahuli. Ano ba ang gulo-gulo na? Hindi ko alam kung ang sumabog ba yung gymnasium o yung inyong mga utak. Ay, Diyos ko. Naku, meron na naman sumabog dyan sa ano, Sigfred. Totoo ba to? Meron daw, nagsalita na si BBM sa panibagong pagsabog kaninang past 10 p.m. doon sa Maguindanao del Sur. Ano ba yan? Meron na naman bago. Bakit na naman? Anong ginagawa ng mga Intel-Intel? Ang lalaki ng mga ano nyo. Ang lalaki ng mga Intel fans ninyo. Anong ginagawa niyan? Ay, Diyos ko po. Sana naman, fake news to ha. Pero kung good news to, naku, patay tayo dyan. Ay, nako po. But anyways, yung pinag-uusapang Intel funds yan para sa 2024 naman. Eh. Pero yung Intel funds ba ng 2023, naubos nyo na? Wala naman kayong... <laughs> Ay, nako. Ay, hindi ko na maintindihan anong nangyayari sa bayan natin. O, sige, tuloy natin to.
Sa iba pang mga sospek.
Sana sa lalong madaling panahon, matuntun na nila hindi lamang ang mga persons of interest at kung sino pa nasa periphery na may
Paano nila matutunton? Eh, bigay ka ng bigay ng maling impormasyon. Paano na matutunton kung sabi mo international?
Ewan ko sa inyo eh, ang gulo-gulo nyo, gulo-gulo na nga ng Pilipinas, ginugulo nyo pa.
May kinalaman dito.
Tinaas na rin ang heightened alert sa buong Mindanao, lalo na sa mga malalaking lungsod. Gayon din sa Metro Manila kung saan pinaigting ang police visibility. Bantay sarado kahit mga simbahan ngayong holiday.
Ay, salamat naman o mga bossing nga hindi natin sinasabi na pwedeng mangyari yan dito sa atin, pero pwedeng mangyari yan dito ha. O make sure mga boss, wag muna anak ng tinapay. Kakasabi ko lang nung nakaraan, wag tayong pupunta ng masyadong madami tao. Alam nyo ba kanina, dumaan ako sa may SM Mega Mall. Pati yung EDSA para ng parking lot. Pila-pila yung papasok ng sasakyan sa SM Mega Mall. Sabi ko, animal na mga ito. Kakasabog lang sa Mindanao. Gusto niyo yatang sumunod kayo ah. Ang daming tao sa mall, hindi mahulugang karayom. Ay nako, Diyos ko po. Punta kayo ng Divisoria ngayon. Oo, sigurado ko kahit gaano nyo kamahal yung mga jowa nyo, magkakahiwalay kayo pag nagpunta kayo sa Divisoria. Ang daming tao, wala talagang ano, ang mga Pilipino talaga, antitigas ng ulo. Saka na lang na naman sila matatakot kapag may nangyaring masama. Hindi rin mapirmi talaga. Alam niyo, nagtataka ako sa mga Pilipino ha. Ay, maiba lang tayo ha. Ano na eh, meron naman ng online. May Shopee, may Lazada na, lahat nabibili nyo na dyan. At kailangan nyo pa magpunta. Nakakatawad din naman kayo, makahanap kayo ng mura. Parehas na item, minsan may 5 seller, yung pinakamababa, pwede nyo naman kunin. Ba't nagpupunta pa kayo sa mga pamilihan? Eh, ang ganda-ganda nung add to cart, tapos ano, check out, bayad ka, tapos antay mo sa may pintuan mo. Ang ganda kaya nung ganun. Hindi ko maintindihan bakit inuuna, bakit kailangan magpunta pa kayo doon, mga muy kilikili kayo. Ang init-init. Mag-ano kayo ha, mag-ingat-ingat kayo ha, lalo na malapit na magsimbang gabi ha. Next week, simbang gabi na po, next weekend. Eh, anak ng tinapay, baka mamaya panay ang dasal nyo dyan, yung pala mangyari tong nangyari sa ano ha, Mindanao. So, sa PNP, nananawagan tayo sa PNP at sa AFP ha, baka naman, kasi hindi natin mapipigilan ng mga Pilipino magsimba, magsisimba at magsisimba, eh, lalo na yung mga magjojowa talagang magsisimba yan. Eh, baka naman pwede ha, pangalagaan nyo yung seguridad ng ating publiko dahil matitigas ang ulo niyan, hindi magsisipirmi sa bahay yan, eh magsisipuntahan yan sa matataong lugar. Baka naman pwede ha, yung police visibility sa mga lugar na matatao eh kailangan doblehin ninyo para ngawan nyo na.
Okay? Expectation versus reality sa Lazada. Alam mo ba, Pepe number 12 sa Lazada, pwede kang magsole? Sa Shopee, pwede kang magsole? Pwede naman eh. Walang kahirap-hirap. O eh, kapag ka bumili ka sa ano, sa Divisoria, inuwi mo, doon pagdating sa bahay, sira. Babalik ka na naman ng Divisoria para isoli mo. Oh, kaya ano yun na yan ha. Oh, ayusin niyo buhay niyo ha. Oh, play ako kasi ano na lang ako. Sa Lazada Shopee na lang ako bumibili. Oh, sige, i-play natin to ulit.
Dahil sa pista ng Immaculada Concepcion. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 oras.
Ayun. So, hindi natin maintindihan mga bossing sino ba nagsasabi ng totoo. AFP, PNP, or DND?